Po.
Senator Risa Hontiveros is recognized.
Salamat, Mr. Chair. Pahingi muna po ng opinion kay Sec Remulla dito sa tungkol sa witness discharge and restitution. While restitution is not a statutory prerequisite for discharge under Rule 119 or admission under RA 6981, it is sound prosecutorial practice to require it as a condition for recommending state witness status. Technically, once an accused is discharged and acquitted by operation of law, both criminal and implied civil liability in the case are extinguished, leaving the state to pursue separate civil or forfeiture actions that are cumbersome, protracted, or often ineffective. By conditioning discharge on restitution or turnover of ill-gotten assets, prosecutors safeguard the public interest, obviate the need for parallel recovery proceedings, and balance the grant of immunity with accountability. This practice ensures that while the state secures indispensable testimony, it likewise secures tangible recovery for government or the offended party. So, opinion nyo dito, Sec Remulla.
I fully agree with that, ma'am.
Salamat, sir. So, just for the record, Mr. Chair, dako na po ako sa ghost projects ulit. Eh, kaya pala po tayo binabaha, Mr. Chair. Yung ghost flood control projects, lumalabas na meron din dito sa Metro Manila. Tignan po natin ang dalawang proyektong ito na inaprubahan ng DPWHQC Second District Engineering Office.
Dito po yung Regional Director ng NCR kung gusto niyo tanong.
Salamat, Mr. Chair. Oh, actually, this morning narinig ko rin po na nandito yung DE ng Quezon City. Salamat, Mr. Chair. So ipapakita ko po sa kanila at sa ating lahat. Nasaan na po yung slide ko? Yes. Opo, taga Quezon City po ako. Ewan ko kung covered ako sa Second District Engineering Office, pero residente po sa syudad. Nasaan na po yung slide? Okay. Salamat. So, Mr. Chair, itong unang project worth 48 million pesos, rehabilitation daw ng drainage system sa Barangay Tatalon. Pero halos walang pagkakaiba <laughs> ang dalawang photo. Pintura lang. Okay?
Yes.
Then, itong pangalawang project, both taken 1.5 years apart lamang. Drainage rehabilitation sa Barangay South Triangle naman. Yung susunod na photo.
Opo.
Ayan. May halagang 70 million pesos. Pintura lang din ang bago. Both District 2, parehong JJPR Construction ang may gawa.
Ayon nga sa site inspection report na ipapakita rin dito, site inspection report po ng Engineering Office ng Quezon City, ayan. Yung dapat hinukay at inilagay na reinforced concrete pipes sa dalawang projects na yan, wala. QCEng office na nagsabi, hindi ginawa. Pininturahan lang ang sidewalk, pinalitan ang cover, tapos na.
Sige.
So, ang tanong ko po, Mr. Chair, sa ating DPWH sa Quezon City, mga district engineers, sino po sa inyo nag-aproba niyan? Yes, sir, I don't see your nameplate.
Yes. Ay, yes po, Your Honor.
Sir, anong pangalan niyo po?
Engineer Gianni Protesta po.
Engineer Protesta. Ah, nakapanumpa na po kayo nung dati.
Apa. Yes po, apa.
Kayo po ba nag-aproba niyang sa Tatalon?
Apo. Yes po. Bali, dalawa.
Pati po yung sa South Triangle, kayo po nag-aproba?
Yes po, Your Honor.
So, paano po yan ninyo maipapaliwanag? May drainage rehabilitation ba na hindi man lang nagbungkal? I mean, ano yan? Non-invasive surgery ba yan?
Hindi. Actually po, ang program po niyan is rehabilitation of drainage system. Wala po nakaprogram na TOSANG po yan o yung RCCP. Bali, part po ng scope of work po talaga yung painting ng sidewalk. Bali po, rehabilitation po ng mga existing manhole po natin, declogging works po, and ng mga existing inlet po natin.
Okay.
Kasi po, actually kung mapapansin nyo po, sa loob po ng 3 taon, wala pong pondo yung maintenance. Core program po ng Public Works and Highways, yung maintenance po ng ating mga drainage system.
Pero sir, Engineer Protesta, sabi nyo kanina, rehab, ibig sabihin, yung manholes, dredge, ano?
Apo. Declogging works po.
Declogging, at yung pangatlo,
Apo. Ano to? Grating. Palit po ng mga grating po, ng mga sira na po.
grating. Yes, sir. Pero kung manholes lang, declogging, grating, aabot ba ng 24 million pesos dun sa Tatalon? Aabot ba ng 70 million pesos sa South Triangle?
Actually, Your Honor, meron naman pong DUPA kasi po may mga repair po ng mga damage inlet, damage manhole cover, and damage manhole po. Sabi ko nga po, meron din po kaming mga additional manhole doon po sa mga flood prone. For example, dito po sa mga Mother Ignacia, yung Araneta Avenue.
Hindi, balik lang. Iba pa po yung sa Mother Ignacia at saka sa Araneta.
Apo.
Pero are you telling me po, pag humingi kami ng breakdown ng ginastos nyo para sa rehab, sa Tatalon at sa Mother Ignacia, talagang magto-total yan ng tens of millions of pesos?
Yes po. Yes po, meron naman pong DUPA yon. And then, yung detailed unit price analysis po.
Ano po yung DUPA? Okay, pwede nyo pong isubmit sa komite para Mas, if ever, mas maging kapani-paniwala ang pambihirang mga items na iyan.
Yes po. Okay po. Yes po, Your Honor.
And then yung project na ito ay completed na. Ininspeksyonan niyo man lang ba iyan? Yung projects na iyan bago bayaran ang mga contractor?
Actually, na-inspection naman po ng inspectorate team. Then, nagpapakandak naman po kami within 1 year warranty. Lagi po kami may regular na one year defects liability period na once po may mga problema yung projects po, is pinapa-repair po namin. No funds on no ano sa government. Yan naman po lahat ng mga projects natin. Basta within 1 year liability period, pinapaayos po natin lahat yan.
So ang one-year liability nitong dalawang proyekto na parehong di umano natapos nung ngayong buwan, September 2025, hanggang September 2026, covered by warranty ito.
Apa, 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 apa.
Anong mangyayari pag nakita nyo na hindi po nag-hold up within the 12-month period?
Actually, meron pong mga pinapaulit kami. Meron po kaming yun nga po, redo and reconstruct po pag may mga problema po yung project.
Ito po bang dalawang rehabilitation of drainage system projects ay kasama dun sa more than 300 na nireklamo ni Mayor Joy Belmonte na hindi man lang kino-coordinate sa Quezon City Hall?
Actually, yun po yung pagkakamali ng district offices po. Talagang sa coordination po. Kaya po, hindi nagkakaparehas yung, halimbawa, yung scope of work po na akala po ng ating LGU is included po yung RCCP. Kasi po, hindi nga rin po namin talaga na i-coordinate. Yun po yung pagkakamali ng, kasi po, bali 2 years, late 2023 po, nung naupo po ako dyan sa Quezon City po.
Oh, pero 2024 yung ano, unang photo, February.
Bali,
So kayo na po.
opo, opo. Bali, nung naupo po ako sa Quezon City, is inabutan ko na po na ang coordination po is humihingi naman po kami ng Certificate of Coordination. Lahat po yan is mayroon naman po kaming COC pagdating po sa building. Pagdating lang po doon sa horizontal, medyo hindi po, doon po, hindi na ipipresent sa Infracom kasi may Infracom po yung QCLGU. Meron po silang,
Di ba horizontal itong ano, rehabilitation of drainage system?
opo, opo.
So bakit nagkaroon kayo ng ganong sabi niyong pagkakamali na di pag-coordinate sa Quezon City Hall?
Actually, pagdating ko po talagang lahat po ng horizontal projects, flood control, roads, hindi po na ipipresent sa Infracom kasi
Bakit ho?
Shop nyo na yan.
Tinanong ko rin po yung aking mga engineers po kung bakit po ganun. Kumbaga, naging concern lang po is parang naging priority po yung building. Eh, yun po yung
Kahit po naging priority ang building, Engineer Protesta, worth 70 million yung isang proyekto, worth 24 million yung isang proyekto.
Apo, apo. Apo, apo.
Pera pa rin ang buwis ng mamamayan ng Quezon City at dapat niyong i-coordinate sa local chief executive niya.
Yes po. Actually, ma'am, dito naman po sa NCR, sabi ko nga po, wala naman pong dito. Kasi meron po lumalabas na mga balita na may mga ghost projects po dito sa NCR.
Yan.
May mga mali.
Meron talaga.
Opo, wala po, masasabi ko po wala pong ghost projects dito.
Nako, babalikan ko po yan, Mr.
Mr. Chair, Mr.
Chair.
Chair, with the indulgence of yes, Engineer, tanong ko lang, ano yung district
Sen JV would like to interject.
Quezon City,
office niyo? Anong pangilan? Second or first?
second po, yung second.
Ito pang pinag-usap, ito pang binabanggit ni Senator Hontiveros, eh, nasa, ito yung South Triangle, 4th District.
Yes po, yes po.
Nakikita ko lang dito, Mr. Chair, for your info lang po, no? Yung inyo pong distrito, 1.1 billion ang NEP
Opo.
no 2025, pero ang final naging 6.6 billion. From NEP to the GAA, plus 5 billion. Do you confirm?
In NEP to GAA po. Bali sir, yung 2025 projects ko po is maabot po yung NEP ko is nasa 2 point something billion po.
Back to Senator Risa. Anyway, you're next naman eh.
Apa. Nasa 2 point something billion po. Apo. Yung GA, ay yung NEP ko po. Yung NEP ng Quezon City second.
Salamat, Mr. Chair.
Apa.
Engineer Protesta, inamin na rin ng mga Discaya na may binayaran sila sa QC. At pinangalanan po nila sina D.E. Loida, D.E. Devanadera, at D.E. Protesta.
Apa.
Ano pong comment nyo dyan?
Actually, wala pong binabayaran si Sir Curly. Kung mapapansin niyo po sa district po namin, is halos marami po silang kontrata. Hindi ko po alam bakit po nasabi ni Sir Curly na
Yes, Mr. Chair, sandali lang po.
apa,
The chair will intervene. Last question.
apa.
Sir Curly, so on first name basis po kayo ni Mr. Discaya?
Yes po, yes po. Yun po yung tawag, yun po yung pagkakakilala ko po sa kanya, Sir Curly po.
Dahil, bakit? Babalikan ko na lang po sa next round ko, Mr. Chair, yung patuloy na pinipilit na walang ghost project sa Quezon City.
Apa, apa.
At dahil pinangalanan talaga kayo bilang isa sa tatlong binayaran ng mga Discaya sa Quezon City.
Actually, sa yung
Salamat, Mr. Chair.
Thank you.
okay.
Yeah, you may continue.
Yung nabanggit po ni Sir Curly kanina na sinasabi niya po na Inaawat. Actually, majority po ng contract ng District 4 is na kay Sir Curly po. Siya po yung nananalong winning bidder po.
Salamat, Mr. Chair.
Rig bidding, sabi niya eh. Anyway, Senator JV.
Thank you, Mr. Chair. Unang-una ay nagkatotoo yung ano, no, yung ating kaka na mukhang compartmentalized, no? Tulad din ng ibang criminal syndicates, compartmentalized. Nung sila Brice at si JP Mendoza, sila po ang implementor, sila po in charge of the construction. Kaya yung nalalaman nila hanggang doon lamang, si D. Henry Alcantara bilang head, siya naman ang in charge doon siguro sa pakipag-usap sa higher ups, sa pag-preparation ng budget, sa kay Usec Bernardo na nabanggit niya, at sa legislators. Tapos siguro, hopefully, by Thursday, talagang mapumunta rin si Usec Bernardo to shed light. Tanong ko lang po doon sa ano, kasi po kay Engineer Alcantara, nabanggit mo kanina yung pong nasa picture, no, na kanina inamin mo na kayo na po yung nandun, yung naka-blue, na napakalaking doon sa isang mesa na yun yung napagalit sa mga ating mga kababayan eh. Ngayon nakita ko, ngayon lang nakita na ganun karaming pera. Mga magkano po ang ano nyo, estimate nyo yung nandun sa mesa?
Yung marami po kami, ang tanda ko po doon, yun po yung unang funding ni Cong Zaldy, 519 million. At that time, 20% lang po yung unang transaction doon, Your Honor. I think yun po yung para sa proponent. Yung po nasa bilyaran, kung makikita nyo po, almost pag binilang nyo po sa picture, alam ko yun po yung 10% nung 5.79 billion para po initial na payment. Yun po yung 579 plus po yung nasa bilyaran po, Your Honor. Yun po ay para sa proponent kay Congressman Zaldy Co.
So nasabi nyo rin, ito ay advance payment.
Your Honor, pag po kasi lumabas yung NEP listing, magpo-provide na po ng at least 10% po. And then paglabas po ng GAA the following year,